Kakauwi lang natin, twelve nineteen A M of day thirteen vlog mga tol. Hello sa inyong lahat. So, kilos na muna tayo. May mga naiwan akong hugasin doon. Yo, hugasan natin yan. Wash things up. Let's go. Wash, wash, wash. twelve fifty-eight, malapit na rin umuwi si Missus Buti dumating na yung order namin. Hmm, chicharong baboy. Pasintabi sa mga kapatid nating Muslim dyan, mga tol. Dinuguan, crispy pata, chicharon. Kain tayo, asawa.
Food trip.
Food trip. Dinuguan, mga tol, dinardaraan. Oh. Chicharon. Hop. Mmm. Crispy pata. Pampabata. Mmm, sarap tayo. Habang nakatambay ako dito sa harap ng bahay ko, tinambayan din ako ng cute-cute na pusa to. Ano? Kausapin natin. Okay ka lang dyan. Mm, pahinga ka lang dyan, no? Ha, alaga na kita. Love you. My new pet. Oy! <laughs> Angas. three twenty-five. One piece ang trip ko. Si Missus Gising pa. Mag-walk ka ba?
Oo.
<laughs> Time check, seven twenty-one. Grabe, napuyat tayo sa ok. Tulog na tayo. Aruy, two eleven na, larga na. Late na naman tayo. Bye! What's in your head? In your head, zombie, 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 eh, eh. What's in your head? In your head, zombie, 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 eh, eh. Pasok na tayo. Okay, walang tao. One, two, three, four, five. Limang empleyadong walang ginagawa. <laughs> Six. Pampito ako. Salamu alaikum, Boss Kirby. How are you, my boss? Good. Time check.
twelve fifteen. And twelve fourteen, inom muna tayo.
Billy, Mabruk, Mabruk, congratulations for your biggest achievement po. You are a great job.
Hey, thank you. Ah, tara. Tingnan nyo, nakakatuwa dito sa trabaho namin. Nagse-celebrate kami sa achievements ng ibang tao. Na which is, sana matutunan natin sa totoong buhay, no? Yung magiging masaya ka sa achievement ng ibang tao. Kasi ngayon ako yung highest sales when it comes to cameras dito sa store namin. At yung camera ang pinakamahirap ibentang product dito sa aming store. So tara, inom muna tayong tubig. two fifty milliliters for today.
മൂന്ന് ലെയറൊക്കെ വരുന്നത്. അത്
Wala na naman laman. Bitin ako, wala na naman. What's up, bro? What's up, G?
No, Kaka.
For you, Naqaqa.
Show your ops.
You, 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 my landlord.
Show your ops. Show your ops.
You are the one who put the sm- no smoking in this one.
Ah.
Harami Kabir
No smoking bathroom, no smoking kitchen, no
<laughs> Oh.
Can I do this one?
smoke. This one you can do in bathroom.
Too much drama.
Uh, no, you, ah, that's okay.
Because of you, I spent fifty dirham for the vape.
<laughs>
Why vape? You buy? Don't don't kiss me for your for your desires.
Harami.
Ayan mga tol, lousy eh, si Kuya Ryan, no? Hindi kasi naglalagay ng tubig.
I will follow them.
Take some back.
Munir, I pay by
Ah, ha?
That kid was mixing up.
So, oh, you, you do, boss?
I returned two, three.
Mashallah, mashallah, boss kami.
لا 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 ضد.
<laughs> Sige, sige, sige.
Rashad, you have tablet? Can I check?
مين كربوت مدير؟
ചെയ്തടാ.
مين كربوت؟
I didn't open tablet.
Ah, because uh,
مدير مدير مين كربوت الحين؟
ഇതെന്താണെന്നറിയോ?
I paid the bill and I'm still not.
هذا صح؟
Uh, I cannot able to do.
جمال جمال.
جمال كربوت ليش؟
I need to take device by any means, brother.
Karbot.
I by any.
Okay, let's see, let's see. Ah, professional.
If they didn't give me, Munir, if you didn't give me device on installment, I'll steal one of it.
Professional. Professional, professional. Then, ah, professional, professional. Wala, professional. Boss could be.
I know those hole مدير Fire in the hole مدير.
Uh,
But to
uh, you don't know? Okay, I will do, I will do, I will do.
കമ്പി സാധനങ്ങളാണ് എനിക്കെന്തോ.
Kalas, ya mudir. See, see, hada shup, hada shup. Oh, but then, uh, see, kalas. Kalas, kalas.
يلا now now continue.
Okay, okay.
ആ ചേച്ചി
See, see, uh, wait, I will.
he opened it for him.
Boss, see, see this one? No look. No look. Lagyan, lagyan ulit natin. five hundred milliliters.
Sana.
This one, you just close the app and
I just before and for Apple, same price.
അഖിലെ വീഡിയോക്ക് രണ്ടു ദിവസം സമയം തരാം. ഞാനൊക്കെ വീണ്ടും വേണ്ടിയിട്ട് പറയും, ഞാനത് ഫേവറേറ്റ് ചെയ്തു.
നമ്മുടെ ഫോട്ടോ ഒക്കെ എന്നോട്
അതിന് ഒരു വണ്ടി വരുന്നതുണ്ട്.
Isang litro agad.
പക്ഷെ അത്
Time check tayo mga tol. four forty-seven. Kape tayo.
Coffee and Shilajit, bro. Time check, four twenty-six, another two fifty milliliters. So, one liter and two fifty milliliters na, mga tol. one liter and five hundred milliliters. Keep your kidneys alive. Check, six oh six. Gawin natin two liters of water na tayo ngayon. Come inside. two liters done. Time check, six forty-two ng gabi. Best mix sweets. Hello, brother. Ito libre pare, oh. What do you call this, brother?
This baklava.
Baklava. Sweets, no? Baklava. Let's try.
Try.
Hmm, it's really good. Thank you, brother.
Coffee?
Coffee, you have also free?
All free here. <laughs>
Really? Gawa? No.
Gawa, you know Gawa?
Yeah.
Try, brother.
Thank you. Uh, best mix sweets.
Where from?
Philippines, brother.
Philippines, welcome.
Yeah, yeah, yeah.
Kain na kayo.
Kain na kayo. Yeah, yeah. Baklava. Can you, can you show?
Try, brother.
How much for a one circle of that one?
one fifty-seven, big box.
one thirty-seven, big box. Oh, nice.
Like this. For this. For this.
Ah, assorted baklava.
Huh? All the
Also, you have a diet, oh?
Ah, just diet.
<laughs> Thank you, brother. Uh. Oy, wag pas. Pindutin natin to. Al Ain. Ayun, green light na. Tara, let's go. Punta tayo dun sa Altamani. Tayo kakain. The pizza, also pakora. One dirham, one this one. Okay. Also, what is that? Tra- the bread. Okay, one, one, one. Okay. So, ito yung pakorang favorite ko. Bread pocket, tsaka chatty patty, mga tol. Tikman natin.
एक यार एक पानी दे दो, एक दिरहम वाला।
Bread pocket. Oh. seven oh five, another two fifty milliliters. Let's go. Isa pa.
two liters and five hundred milliliters done. Check, ten oh four. Pang three liters natin, inumin natin. three liters done. Closing time! What time is it, brother?
Huh? one eight six zero four. You don't have cash, bro?
Oh no, bro.
These people, uh, they left. I don't think they have cash or they have.
I'm out, bro. Time check, ten twenty-six p m. Kaka-out lang from work. Ngayon, pag-uusapan natin tungkol kay Philippine Looper at anong komento ni M G. Pag-usapan natin ngayong araw yung tungkol kay Philippine Looper. At napanood ko kasi ang video reaction ni Mister M G at ang uh, kanyang mga komento. Ano, may mga punto rin naman na napulot ako kay Mark Jason na maganda. Pero parang kawawa rin naman to si Philippine uh, Looper by Walk, no, na ating kilala sa Ferdinand, no? Dahil uh, ayon sa kanyang salaysay na napanood ko dun sa mga video clips na kinat ni Mister M G na nakikipag-ugnayan siya sa ano, sa Departamento ng Turismo ng Negros Oriental. At uh, may nakausap naman siya at uh, binibigyan siya ng oras ng alas diyes. Hindi naman natin alam kung ano talaga yung rason ng uh, Municipal Hall ng Negros Oriental, but binibigyan siya ng oras para kitain siya ng alas diyes. At kumbaga sa side naman ni Mister Ferdinand, eh, alas otso pa lang naglalakad na siya dahil nga naman mahirap ang kanyang ginagawa. Nandun na tayo, to make it uh, short, no? On foot lang siya, trying to make a record, uh, to give at least uh, recognition to a Filipino. At saka karangalan natin to pag nagawa niya, no? So sabi niya, alas otso pa lang naglalakad na siya. So hindi magmi-meet yung oras. Pero gumawa pa rin siya ng paraan as per him na pumunta daw siya doon sa isa sa mga opisina ng Departamento ng Turismo ng Negros Oriental at may nakausap siyang isang empleyado, no? At yung empleyadong ito, parang ang approach sa kanya, sino ka ba? Anong kailangan mo sa amin? Parang ganon. So, doon pa lang, parang may off na na attitude yung empleyado, no? Pero hindi ko naman talaga alam, pero ganun ang pagkakasalaysay ni Mister Ferdinand. So as per Mister Ferdinand, nung nagpapakilala na raw siya, bigla na lang sinabi ng empleyado, alam ko. So, kung titirahin natin si Mister Ferdinand nang hindi natin alam ang totoong kwento, no? At yung actually side niya lang rin napakinggan ko, hindi ko rin talaga alam yung totoo, pero sa base sa salaysay niya, parang meron kasing provocation na nangyari mula sa part ng empleyado ng Negros Oriental. At shoutout nga pala sa inyong uh, municipal hall, sa inyong L G U, sa lo- local government unit ninyo, na Pwedeng tulungan na lang ba natin na maging welcome itong si Mister Ferdinand? Kasi as per Mister M G, hindi na nga magiging Philippine Loop kung i-skip niya yung Negros Oriental. Bakit kasi may pag-uugali tayong mga Pilipino, no? Na parang meron tayong inggit sa puso. Imbis na sumuporta tayo sa ginagawa ng kapwa natin na isang extravagant thing na talagang hindi kayang gawin ng isang normal na tao, na siya may talento siya at tiyaga para gawin ang kanyang pinapangarap, magbigay, uh, magbigay karangalan sa ating bansa, na gamitin niya ang kanyang mga paa para malibot ang buong Pilipinas. Bakit parang hindi natin wini-welcome yung tao sa isang lugar? Ba't kailangan may pambabastos o provocation para magmukha siyang bastos? No? Kasi kahit naman ako, kung ilalagay ko ang uh, sarili ko sa pagkatao ni Mister Ferdinand, na ako, nangangarap ako para sa bansa ko. Let's say, oh, ginawa ko to para magpasikat, para kumita sa monetization ng aking mga social media accounts such as Facebook and YouTube. Siyempre, mahirap maging Philippine uh, looper by walk, pare. Paano mo susuportahan ng iyong daily needs, lalo na't may pamilya ka? Sabihin na natin, may anak siya, siguro may asawa din siya, may sinusuportahan din siya. Paano niya magagawa yung pangarap na yun na malibot ang buong Pilipinas at magbigay, magbigay pangalan at ma-recognize sa buong mundo kung di niya susuportahan yung sarili niya sa pamamagitan ng social media? Huwag na tayo maging uh, ingrato o huwag na natin silipin yon, no? At least etong taon to, nagkaroon siya ng movement para mag-inspire ng mga kabataan na kaya natin gumawa ng sarili nating paraan at makilala ng mga tao sa malinis na paraan. Meron lang tong misunderstanding na nangyari mula sa local government unit ng Negros Oriental at kay Mister Ferdinand na sana maayos, no? Dahil ako, isa ako sa mga taong umaasa na magampanan niya ang kanyang pangarap bilang Pilipino sumusuporta sa kanyang trip, pare. Kahit trip lang yon, men. Ang hirap ng trip niya. Sobrang hirap. Kahit naman ikaw, tanungin kita bilang aking manunood, pumunta ka sa isang lugar, bigla kang tatanungin ng isang empleyado, sino ka ba? Anong kailangan mo sa amin? Tapos nung ikaw na ang sasagot at magpapakilala ka, biglang sasabihin sa'yo, alam ko. Ano mararamdaman mo? Sinong bang bastos? Yung empleyadong yon o si Mister Ferdinand? At eto, nagkakaroon tayo ng trend na bastos si Mister Ferdinand at nasisira rin ang Negros Oriental, pare. No? Nang dahil sa isang empleyado na may galit sa puso ata at inggit, no? Hindi na training na mabuti. Tumanggap ng isang taong, uh, sabihin na natin, hindi naman siya masyadong espesyal, pero etong taong to ay exceptional. Isa siyang influencer at isa siyang taong nagtatry gumawa ng record na hindi pa ginawa ng kahit sinong Pilipino. Walk by foot Philippine Loop, pare. Alisin natin ang inggit, mga kaibigan. So anyway, yun lang, Mister M G, may mga magaganda ka rin naman punto. At uh, natutuwa ako. Gusto na rin kitang pasalamatan, no? Bakit ako, mga tol, no? Ba- ito, share ko lang bilang ako si Billy Jack Sanchez, you wanna know why?
Isa sa mga sikreto ko, paano ako kumikita ngayon noon sa pagbabalik ko, Babanggili, babanggitin ko lang si M G, no? It's either masama sabihin ko tungkol kay M G o maganda, may revenue, pare. Yun ang kinaganda, men. Kaya ako, bakit ako magbabanggit ng masama sa tao? At natulungan naman ako ng taong yan para sumikat. Actually, isa sa mga ano eh, backbone ng Billy Jack Sanchez, you wanna know why, para makilala sa internet eh. Kaya ako, hanggang ngayon, nagtataka yung mga tao ba't hindi ko binabara si M G, hindi ko siya sinasabihan na masama. Kasi nagbago na rin yung tao at nagiging inspirasyon na siya at nakaki- nakikitaan natin ng pagiging mature niya, no? Na kailangan na kasi mga uncles na kami. At na nakakatuwa lang sabihin na banggitin ko siya, masama man o maganda sasabihin ko, may kikitain talaga. Kaya thank you so much. Yung pinapangarap ko na maging ninong siya ng anak ko, dati pa, at alam niya yun, nasabi ko na, uh, kahit hindi niya naman to pa rin, parang ninong na siya eh, kasi ano siya eh, parang uh, backer siya ng aking YouTube channel, pare. Kaya thank you so much, Mark Jason Warnakula Hewa, makagago, wherever you are, San Pablo. <laughs> No, nakakatuwa pag gumagano siya. The biggest, biggest, biggest ninong ng aking YouTube channel, pare. Yun yung masasabi ko, no? At saka ng Facebook. Tsaka ng aking influence, actually. Malaki ang parte ni M G. Kaya maraming maraming salamat, M G, no? At uh, susubukan ko mag-react sa mga ginagawa mo pang updates and videos na nagiging interesado ako kasi eh, ang galing mo na rin talaga magsalta, hindi ka na masyado nagmumura-mura. Pero meron pa rin mga offs, no? Pero nakakatawa naman kasi ang laki ng pinagbago mo. Nakakatuwa lang. So stay safe on your family. Tsaka sa'yo na rin, more wealth to come, tsaka stay healthy. Marami ka rin napapasaya katulad ko, humahanga ako sa pagbabago mo. Yun lang, Mister M G. Anyway, mga guys, wag natin masyadong, uh, bago tapusin pala yung vlog na to, wag natin masyadong barahin itong si uh, Ferdinand, no, na Philippine looper natin by walk. Pare, wag tayo maging hadlang sa kanyang mga pangarap dahil ang tagumpay niya ay tagumpay natin lahat. Pangalan ng Pilipino nakasalalay sa Guinness Book of World Records. So yun lang. Uh, gusto ko rin palang pasalamatan lahat ng mga aking taga-suporta. Ito po kayo, ayan, sa ating mga reactors, sa mga walang humpay na nakasubaybay sa ating araw-araw na simpleng vlog. At sana dumating yung araw na kayo po ay magkaroon ng kusa na rin na sana tulungan nyo ako para mas lumakas pa po ang ating channel. Huwag lang po kayo mag-react and comment. Mas makakatulong po kayo kung i-share nyo po ito sa inyong mga Facebook profile. Napakadali lang naman po. Hindi naman po kakain to ng uh, thirty seconds ng inyong mga pamumuhay. Kaya ako po ay nakikiusap para mas masuportahan ko pa po ang pangangailangan ng aking pamilya, ng aking asawa, ng aking mga anak, ng aking mga magulang, ng aking mga kapatid.
Ma- malaking tulong po yan at uh, pinapagpasalamatan ko na po kaagad. At syempre, hangad ko rin ng inyong mga tagumpay sa inyong mga pamumuhay at syempre, huwag niyong kakalimutan magdasal na may kilos, mga tol. So once again, this is Billy Jack Sanchez. You wanna know why? One and only Weedman ng Pilipinas. Kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube at mag-follow dito sa Facebook. So don't hate, spread love, and educate, and let love seize the day. Thank you so much for watching our day thirteen. Peace out.
Buhay ay baguhin na.